5 sa 10 estudyante ang nagda-drop out sa college. Mas pinipili na raw kasi nilang magtrabaho kaysa mag-aral. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Karaniwang libre ang tuition sa state universities and colleges sa bansa. May hiwalay pang subsidiya ang gobyerno. Ito naman ang dahilan kaya dumami ang enrollment sa kolehiyo. Sa kabilang banda, marami rin ang nagda-drop out. Sa Year 2 report ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM, lumalabas na 5 sa 10 college student di na ipinagpapatuloy ang kanilang pag-aaral. Top 3 sa mga rehiyon na may pinakamaraming dropout ang BARMM, Central Visayas at Zamboanga. Pinaka nakikitang dahilan ng EDCOM ang gastusin at mas pinipili ng mga estudyante na magtrabaho na.
Hindi lamang naman kasi tuition yung gastos, di ba? May gastos din para sa transportation, may allowance, may mga projects. Tapos ihahambing mo yung gastos ng pag-aaral ng kolehiyo versus doon sa opportunity cost or what we call yung pwede sana nilang kitain kung nagtatrabaho na lamang sila.
Issue rin daw ang tertiary education subsidy cut na ibinaba sa 10,000 pesos mula sa 60,000 pesos. Sa halagang ito, limitado na lang sa iilang kurso ang mapagpipilian. Kaya yung mga naka-enroll sa mga programang di napasok sa budget, gaya ng nursing, umaatras na. Idagdag pa raw rito ang kawalan ng functional literacy o kapasidad na umintindi ng mga binabasa at itinuturo sa klase.
So talagang this is an urgent imperative for our country to address because there is no way that we could succeed in our economic goals if our people are not invested in when it comes to basic foundational skills.
Para maresolba, may mga mungkahi ang EDCOM sa Commission on Higher Education o CHED. Kabilang narito ang pagdaragdag ng evening at weekend classes para makahabol ang mga working student. Ibalik din daw ang associate o 2-year degree program na pwedeng ipagpatuloy bilang 4-year course kapag may kakayahan na ang mga mag-aaral. Kailangan din daw palakasin ng DepEd at TESDA ang bridging programs para mas maging handa sa kolehiyo ang mga estudyante. Aminado ang CHED na maraming tumigil sa kolehiyo pero noong kasagsagan ito ng pandemya, unti-unti na raw bumabalik ang mga nag-drop out ngayon.
I do not see that as a failure of the higher education system. If students leave to get a job, it is a failure if they leave and then they become out-of-school youth.
Hindi lang din daw sa Pilipinas nangyari ang dropout ng mga estudyante para magtrabaho. Sa isyu sa subsidiya, nakabatay lang daw sila sa ibinibigay na budget ng Kongreso. May mga ginagawa na raw na hakbang ang CHED para suportahan ang mga estudyanteng pansamantalang umalis sa kolehiyo para magtrabaho. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.